Pagpapahalaga sa ating responsibilidad ay dapat nating isaalang-alang dahil ang gampanin natin bilang Pilipino ay hindi biro at may malaking parte sa ating bansa. At sa ating panayam sa mga empleyado ng RDO 8 Baguio City, kanilang inilatag ang mga importanteng detalye at kasagutan sa mga tanong mula sa publiko. Isa sa mga tinukoy ay ang patungkol sa hakbang at requirements, kabilang na dito kung sino ang mga kwalipikadong mag-apply sa pagkuha ng TIN number na tanong mula sa publiko.
Ang mga qualified po to apply TIN is yung mga magpaparegister ng business, such as also the influencers and the buskers. Tapos, yung mga kukuha po ng purely TIN issuance lang po para sa bangko, para po din po sa mga other government agencies na nangangailangan ng TIN po. Basic requirements po natin para sa purely TIN issuance po, government-issued ID na may address. Meron yung kompletong pangalan, saka yung birth date. Yun lang.
Inihayag din ng ahensya ang dalawang proseso na maaaring gawin ng mga tao sa kanilang pag-apply.
Ang pag-a-apply ng TIN ay hindi kinakailangang pumunta dito sa opisina. Meron po tayong online na process, yung ORUS po, which is Online Registration Update System, saka po para sa mga business, New BizReg po.
Karagdagang impormasyon din ay ang iba pang kwalipikadong individual na mag-apply para sa TIN number, lalo na sa mga fresh graduates.
Pwede naman pong kumuha yung mga first-time job seekers, which is under sa First-Time Job Seeker Assistance Act. Kukuha sila ng TIN para po makompleto yung mga requirements na kailangan ng mga papasukan nilang kumpanya.
Samantala, binigyang eksplanasyon din ng ahensya ang katanungan patungkol naman sa pagsasara ng business kung ito ba'y magpapatuloy o mahihinto ang registration.
Para po sa closure ng business, ipaalam nyo lang po sa BIR para po hindi mag-accumulate yung mga taxes na babayaran po nila. Para po ma-cut na po yung mga taxes, ma-close na po lahat yung entire business po.
Para naman sa mga taong nagtatanong kung maaari bang ma-void ang penalty kapag walang benta ang isang business at ang proseso, sagot ng ahensya.
Meron tayong mga penalties dahil hindi po nakaka-file ang isang taxpayer kahit na wala siyang benta. So actually, it is our obligation as taxpayer na kahit wala pong benta yung isang business, pina-file po natin ng zero transaction. So, hindi po talaga voidable ang ating penalties. Thus, it is reduced. We can ask for reduced penalties upon case-to-case basis. Reduction of penalties, sa counter 3 po yan ginagawa sa ating dito sa district. Pag na-assess na po sa counter 3 yung ating penalties, then pwede nating i-endorse sa ating mga supervisors, ating assistant RDO or chief para dun sa reduction ng ating penalties.
Sa bawat nalilikom na buwis, ito'y nagsisilbing pondo upang maitaguyod ang pangkalahatang gampanin para sa mamamayan at sa ekonomiya ng bansa. Pinalawig din nito ng RDO 8 Baguio City ang pagpapaalala sa mga programa, kaganapan at bagong proseso na maaaring gamitin ng mga taxpayers sa kanilang gampanin bilang mamamayan ng syudad.
As for the reminders and updates of BIR, let me first take up the online services available and catered by the Bureau of Internal Revenue, as explained by our CSS staff a while ago, that we have this ORUS for non-business taxpayers, no? So you can always avail that, and also the new business reg for our business taxpayers. So you can access our website, www.bir.gov.ph. Lahat po yan ay friendly ang approach, and all taxpayers are inclined to use these services. Napakadali lang po at sana huwag matakot. Be used to it because that is already our direction. The digitalization program of the Bureau of Internal Revenue will really involve everyone. Mapa-business po o hindi, ito yung ipinopromote at enable our taxpayers kasi napakadali pong sundan. And for those who are asked for their email addresses, to advise you to please submit your dedicated email for BIR purposes.
Ang ahensya rin ay patuloy sa kanyang pagpapalawak ng kaalaman sa bawat individual upang isulong ang isang makabagong paraan sa pagbabayad ng buwis na magpapalakas sa koleksyon ng ahensya at mabawasan ang pasanin ng bawat taxpayer.
I would like to invite all our taxpayers and all stakeholders sa ating RR2 in behalf of our regional director. BIR is mandated to really promote this EOPT because it is a way for our digitalization roadmap, no?
Patuloy ang ahensya sa pagbibigay serbisyo sa bawat taxpayers dahil obligasyon at mandato sa ating mga Pilipino ang paghahain at pagbabayad ng buwis sa tamang petsa. Ang bawat kontribusyon kasi ay malaking pangangailangan upang tugunan ang bawat proyektong pambayan at pondong ginagamit sa ating mga pampublikong manggagawa.
Yun na nga ang kahalagahan ng pagbabayad ng ating tax at buwis.
Ayun. Buwis. Mm.
Oo. Nakakatuwa naman pala ano kasi bilang mamamayan na nagbubuwis, 'di ba?
Hmm.
We can see yung development din ng ating lugar dahil dito sa binibigay nating tulong.
Hmm. Oo, nagagamit din naman talaga ng tama.
Oh. Oo naman.
Mm.
So yung mga nagtataka diyan, saan napunta yan na nga po. Nasagot na.
Oo. Opo, 'yan po yung tinatapakan niyo ngayon.
<laughs>
<laughs> Charot.
Yung pinag-aantayan nyo ng sasakyan kapag naulan.
Oo. Mm, oo, para hindi kayo mabasa, yun yun, oh, tax.
Oo, nandun po siya, mga ka-MB.
Mm.
Kaya wag na po kayo magtaka. <laughs> May napupuntahan yan. Oo.
Mm.